Isang janitress ang binuhusan ng tubig, pero isang tawag ng may-ari ang nag-iba ng lahat.
Bago tayo magpatuloy sa kwento, i-comment nyo muna kung saang probinsya kayo nanonood. At kung mahilig kayo sa ganitong klaseng kwento, e-like na ang video, mag-subscribe at itap ang notification bell. Sige, tuloy na natin.
Sa ilalim ng mapuputing ilaw na kumikindat-kindat sa mahabang pasilyo ng opisina, may babaeng nakakahel na uniporme ang nakatungo, basang-basa ang buhok at damit, at nanginginig ang kamay habang yakap ang hawakan ng mop na parang huling saklolo. Sa kanan niya, nakatayo ang babaeng nakaitim na blazer, singtalas ng takon ang tinig, hawak ang isang balde na ngayoy wala ng laman. "Ilang beses ko bang sasabihin, kapag sinablay ang sahig, babahain ko para matuto ka?" Singhal nito habang nakaturo sa basang janitress na tila wala ng lakas tumingala. Sa kabila ng salamin na pader, nagsisilip ang mga empleyado. May napahawak sa bibig, may nagkibit balikat, may umiwas ng tingin na parang nanonood ng eksenang gusto sanang pigilan pero natatakot. "Ma'am, pasensya po," halos bulong ng janitress, bakas ang pamumula sa mata. "Hindi ko po sinasadya. Napurol na po kasi ang walis. Ako na lang din po ang nagbuhat ng tubig kasi walang pumalit sa shift ko." "Hindi ko problema ang kulang sa tao," mariing sagot ng babae. "Trabaho mo yan. Kung hindi mo kayang tumino, lumabas ka na lang. Baka mas bagay ka sa kalsada." May pumutok na tawanan sa dulo ng pasilyo, subalit mabilis ding napatigil nang bumingsing ang supervisor at humakbang papalapit. "Tignan mo ang sarili mo, Lira. Basang sisiw. Ganyan ang dapat sa mga tamad." At walang pasakalye, inilingkis niya ang natitirang patak sa balde at initsa muli sa balikat ng kawawang babae. Kumalampag ang plastik sa tiles, kumalat ang tubig at kasabay ng tunog ng pagtilamsik, ang mahinang hikbi ni Lira na sinikap niyang lunukin. Sa kabila ng lahat, hindi niya binitiwan ang mop. Mas hinigpitan pa niya ang kapit na parang doon nakasabit ang dignidad. Hindi iyon ang unang beses. Mula nang pasukin ni Lira ang trabaho sa kumpanyang iyon, isang kilalang business process firm na puno ng salamin at mga computer, sanay na siyang umakyat ng alas 4 ng madaling araw para magwalis, magbunot at magpunas. Sanay na siyang tumanggap ng reklamo kapag may kaunting bakas ng sapatos sa sahig. Pero iba ang araw na ito. May biglang inspeksyon daw kasi si Ma'am Bianca, ang bagitong operations manager na usap-usapan dahil sa higpit at sa pagmamaneho niya ng mamahaling kotse sa basement. Sa mukha ni Bianca, ang luho ay parang bantay na aso. Laging nakataas ang kilay, laging naghahanap ng mali. Saktong may fingerprint smudge sa isang glass panel na maaring iniwan ng isang nagmamadaling empleyado at ang sisi ay agad ibinuhos kay Lira. Ang balde ang naging hatol, ang tubig ang naging parusa. "Ma'am, nadulas na nga si Lira kanina habang kumakarga ng drum," sabat ng boses mula sa likod si Joel, isang security guard. "Baka pwedeng." "Guard ka, hindi ka HR. Kung gusto mong magpakabayani, ikaw ang magpunas."
Tumingin si Lira kay Joel na tila humihingi ng tawad sa hangin. "Ayos lang po," ani niya. "Tatapusin ko po to. Ako na po." Pinunas niya ang sumambulat na tubig, piniga ang mop sa timba at paulit-ulit niyang hinagod ang tiles kahit nanginginig ang tuod. Sa isip niya, naroon ang mga larawan nag-uudyok sa kanya. Ang suot na gamot ng ina sa maliit na lamesa, ang reseta na dapat bilhin bago magtakip silim, ang tuition ng kapatid sa technical vocational kurso na gustong-gusto nitong tapusin. Tuwing matatapilok ang papatak na luha, pinapanitan niya ng ngiti sa loob. Kunti na lang, kakayanin. Sumipol ang orasan sa dulo ng pasilyo, 10:30. Tahimik na naglakad si Bianca palayo na parang wala lang. Ngunit bago pa man tuluyang maglaho ang takong nito sa liko ng koridor, may kumalansing na elevator sa gilid, bumukas ang pinto at lumitaw ang tatlong taong nakaformal, dalawang sekretarya at isang babaeng nasa edad 50. Nakaputing blouse at dark slacks, may buhok na maingat ang pagkakahawi at may mukha na kilala ng mga senior staff. Bumuntong hininga ang mga nakasulyap. Ang may-ari ng kumpanya, si Madam Helena Vargas, ang napakadalang dumalaw sa mismong floor. Tuwing nandyan siya, tahimik ang opisina at maayos ang lahat. Kaya naman mabilis na nag-unahan ang mga empleyado sa pag-aayos ng mesa. Tila nawala ang eksena ng pagbubuhos, ngunit hindi nakatakas sa mata ng may-ari ang basang sahig, ang nagkalat na patak sa uniporme ni Lira at ang timba sa paanan ni Bianca. "Magandang umaga," magalang na bati ni Madam Helena, ngunit may bigat ang tinig. "Anong nangyayari rito?" Narinig ni Bianca ang tanong at agad isinuot ang ngiting pang-event. "Ma'am, inspection lang po. Nagka-supply lang si staff." As if wala ng pangalan ng tao. Tumingin si Lira sa sahig, ayaw makasagupa ng tingin ang sino mang mas mataas sa kanya. Ngunit may isang bagay na hindi inaasahan. Humakbang si Madam Helena papalapit kay Lira, hindi sa manager. Masuyo niyang inangat ang baba ng janitress at isinulyap ang basang mukha. Doon nasilayan niya ang manipis na peklat sa sentido, isang maliit na guhit na parang hugis bituin, tanda ng isang aksidenteng kwento sa nakaraan na iilan lang ang nakakaalam. Napasinghap ang may-ari. Sandaling kumislap ang mata saka halos pabulong na nasabing, "Hija." "Ma'am, ako na po ang bahala rito," mabilis na sabat ni Bianca. "Fault po ng utility. Disiplina lang po ang... Ikaw bang nagbuhos?" Putol ni Madam Helena, hindi pa rin inaalis ang tingin kay Lira. Napatugda si Bianca at sa una mong pagkakataon, nakita sa mukha niya ang kaba. "Ako po, para matuto." Matuto ng kahihiyan? Ang salitang iyon ay dumapo sa kisame na parang kidlat. Sa kumpanyang ito, nag-aaral tayo ng respeto, hindi ng panliliit.
Lumapit si Madam Helena kay Lira at dahan-dahaning hinaplos ang basang buhok nito. Parang ina na inaalo ang batang kagagaling lang sa ulan. "Pasensya na, hija, hindi dapat ganito." Lalong tumahimik ang hallway. Nagkangitian ang dalawang sekretarya, sabay tingin kay Bianca na baliktad na ang ngiti. "Ma'am," halos hindi ubod lakas. "Bakit po?" "Hija." Doon kumawala ang tunay na twist na hindi inaasahan ng lahat. Dahan-dahan inilabas ni Madam Helena mula sa bag ang isang lumang litrato. Batang babae na may peklat sa sentido, nakakahel na bestida, nakangiting may hawak na maliit na lobo. "May wala sa akin 22 taon nang nakararaan. Isang gabing maulan, nagkagulo sa lumang palengke. May sunog, may takbuhan. Sa kaguluhan, konting sandali lang nawala sa akin ang aking sanggol. Pinagalugad ko ang lungsod, nagpaimbestiga ako, pero walang bakas. Tanging naiwan sa akin, litrato at marka sa sentido." Hinawakan niyang pisngi ni Lira na nanginginig. "Ang peklat na yan."
Nabuhos ang lahat ng ingay. Parang maririnig mo na ang tiktak ng isang ballpen na nahulog. Nag-angat ng tingin si Lira, hindi makapaniwala. Tumalikod sandali na parang hahanapin ang sagot sa kisame. "Ma'am, may ampun pong nagpalaki sa akin, si Nanay Eden. Dinala niya ako mula sa probinsya papunta rito sa Maynila noong 7 taon na ako. Wala pong birth certificate. Pinalaki lang po niya ako sa pangangalakal. Ang alam ko lang po sa sarili ko, may peklat ako." Namilog ang mata ni Madam Helena at tila pinasa niya ang lahat ng panahon na lumampas. "May ibinigay ba siyang palayaw sa'yo noong maliit ka pa?" "Sabi niya, tinatawag daw akong Lira kasi mahilig daw akong umindak pag may tumutugtog sa kalsada." Napakapit si Madam Helena sa dibdib at sa unang pagkakataon, nakita ng lahat ang may-ari na umiiyak. "Lira ang tawag ko sa nawawala kong anak sa mga dasal," wika niya. "Lira." Kung umuugong ang fluorescent lights kanina, ngayon parang tumigil nga ang kuryente. "Ma'am, ano pong ibig sabihin?" Halos sabay-sabay na tanong ang mga nakamasid. Tumindig si Madam Helena, kinuha ang panyo, pinunasan ang luha at tumingin kay Bianca na ngayoy hindi na makaporma. "Ibig sabihin, habang binubuhusan mo ang tubig ang janitress, ang binubuhusan mo ay anak ko."
Para bang lumubog ang tako ni Bianca sa tiles. "Ma'am, akala ko po." "Ang akala mo ang sumira sa'yo," malamig na sagot ni Helena. "At ang ugali mo ang sumira sa araw lang marami." Humugot siya ng malalim na hininga. "Mula ngayon, suspendido ka habang iniimbestigahan ang pang-aabuso at kawalan ng respeto. Hindi dahil anak ko si Lira, kundi dahil mali ang ginawa mo, kahit kanino mo pa ginawa." "Ma'am, bawasan niyo na lang po ang sahod ko pero wag niyo po akong... Ako po ang nagpapaaral sa kapatid ko." "Sila rin," itinuro niya ang mga utility at guards. "May pinapaaral, may pinapakain, pero hindi nila kailangang manakit para mabuhay." Humakbang si Helena at inakbayan si Lira na parang unang beses niya itong nahawakan mula nang mawala. "Hiha, babalik tayo sa bahay. Kakausapin natin si Nanay Eden, aayusin natin ang papeles mo. Pero bago ang lahat, dito muna tayo. May pag-uusapan tayo sa harap nila." Hinarap niya ang buong hallway na ngayoy parang kongregasyon ng mga sumaksi sa milagro. "Simula ngayon, gagawa tayo ng malinaw na patakaran. No degradation policy. Walang supervisor o manager ang may karapatang magparusa sa paraang nakakahiya. Kung may pagkakamali, itutuwid natin sa training, hindi sa pananakit. Maglalagay tayo ng hotline for grievances at bibigyan ng regular na protective equipment at tools ang maintenance team. At oo, tataasan ang sahod at tutulungan ang mga anak niyong mag-aral sa pamamagitan ng scholarship." Nagpalakpakan ang iilan, may sumipol ng mahina at ang iba'y napaiyak. Si Joel, ang guard, tumatagtak ang pawis kahit may aircon. "Ma'am, sabi niyo, salamat po, matagal naming gustong sabihin yan pero alam ko, nagkulang ako sa pagdalaw. Hindi dapat kailangan ng pag-amin ng dugo para pakinggan kayo.
Tinignan niya si Lira na ngayoy humuhulas na ang luha kasama ng tubig sa pisngi. "Hiha, handa ka ba?" "Sa ano po?" "Sa bagong tungkulin. Gusto kong ikaw ang maging mukha ng programang Linang. Training at dignidad para sa lahat ng utility at support staff. Ikaw ang magsasabi kung saan kami nagkukulang. Ikaw ang magpapalakad ng mga pagpupulong sa pagitan ng management at ng maintenance. Hindi mo kailangan iwanan ang uniform mo ngayon kung ayaw mo. Pero mula ngayon, walang sino man ang may karapatang tumingin sa uniporme mo at isipin na mababa ka." Nakatitig si Lira sa map na nasa kamay, parang tinatanong kung handa na ba ito sa panibagong tungkulin.
Kung para sa iba po, para sa lahat ng tulad ko, handa po, sagot niya, mariin, ngunit magaan, at unang beses sa araw na iyon, ngumiti siya. Kinabukasan, bumalik sila ni Madam Helena, bitbit ang dalang abogado. Sa lobby, naghintay ang buong morning shift. May nakahandang kape at pandesal para sa maintenance team. Nandun si Nanay Eden, pinasakay ni Joel mula sa barong-barong na inuupahan sa kabilang barangay. At humalo ang luha at tawa nang magkaharap sila ni Helena, hindi para mag-agawan ng anak, kundi para magpasalamat sa isa't isa. Kung hindi dahil sa iyo, hindi ko siya aabutan. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ko po siya mapapakain. Sagot ni Eden. Sa ngalan ng anak nating si Lira, magkakampi tayo. Sa mezzanine, may maikling programa. Umakyat si Lira, suot pa rin ang kahel na uniporme. Ngunit ngayon, may nakapaskil sa dibdib na pin. Project Lead, Project Linang. Magandang umaga, panimula niya. May mikroponong hinahawakan na hindi nanginginig. Kahapon, binuhusan ako ng tubig. Ang sakit noon, hindi dahil basa ako, kundi dahil parang wala akong mukha sa harap ng iba. Ngayong araw, may bagong buhos, respeto, training, at pagkakataon. Hindi lang para sa akin, kundi para sa lahat ng taong tahimik na naglilinis ng sahig na tinatapakan nyo habang nagmamadali sa trabaho. Kung may mali kaming nagagawa, turuan nyo kami. Kung may mali kayong nagagawa, tutulungan namin kayong makita yan. Magtutulungan tayo. Muling pumutok ang palakpakan, hindi na bulong, kundi buhos na buhos. Sa isang sulok, nakatayo si Bianca, naka-civilian at may hawak na sobre ng suspension notice. Nakatungo siya, ngunit hindi tumakbo. Tinanggap niya ang pag-anyaya ni Helena sa counseling at retraining sa kondisyong isa sa mga unang gagawin niya ay humingi ng tawad kay Lira. Hindi dahil anak siya ng may-ari, kundi dahil tao siya. Lumapit si Bianca matapos ang programa. Malalim ang hinga. Lira, pasensya, ani niya, tapat ang tingin. Pinalaki ako ng industriya ng ang sukatan ay bilis at linis. Pero nakalimutan kong may tao sa likod ng bawat mop. Kung tatanggapin mo, gusto kong mag-volunteer sa programang sinisimulan mo. Tinitigan siya ni Lira, naghanap sa puso kung may puwang para sa poot. Wala na. Sige, tugon niya, at sabay silang tumingin sa sahig na makintab, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa tamang pagtrato.
At sa mga susunod na linggo, kapag may tatawid sa pasilyo at madadapa sa sariling pagmamadali, may lalapit na maintenance staff na may hawak na map at ngiting tunay. "Ingat po!" Hindi na kailanman pumatak ang tubig sa katawan ng sinuman bilang parusa. Sa halip, pumatak ito sa timba para magsilbing salamin. Hindi tayo kailanman mas malinis kaysa kung paano natin tinatrato ang pinakamarumi nating gawain. Sa dulo ng hallway, may nakapaskil na bagong karatala, sinulat ni Lira at pinirmahan ni Helena. Sa kumpanyang ito, mas mahalaga ang tao kaysa sahig. Kapag may nagkamali, turuan. Kapag may nanakit, itinutuwid. At kapag may nawalan, hinahanap hanggang matagpuan at matawag na anak.
May aral ka bang napulot sa ating kwento ngayon? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe at itap ang notification bell para updated ka araw-araw. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko para gumawa ng ganitong klaseng kwento. Kita-kits bukas sa alas 6 ng umaga.